Ay, ay, teka. Ah, ito. <laughs> Alam ko na agad yung sagot dito. Sino ang mas sosyal? Si Small Laude o Vicky Belo? Parang I don't think they should be compared.
Oo nga, iba ang pagkasu- iba ang pinanggalingan ni Small Laude, sumikat siya dahil sa kapatid niya.
Mm.
Kay ano, sa pina, pa- napakayaman na si Alice Eduardo.
Mm.
Si Vicky naging social dahil alam mo ang lahi ni ni Vicky kasi yung mga Aquino, pa- yung mga kamag-anak niya yung mga Aquino din eh.
Cancio. Yung mga, yung mga lao.
Yung mga taga taga Tarlac, yung mga taga noon.
Yung, uh, okay. So, Vicky Belo.
So, sino?
Ah, eh, oo. I would say yes.
Oo.
Yes. Kasi si Small Laude bago pa lang eh.
Oo. And, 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 and the ways, but I, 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 I don't know.
At saka, at saka yung pati yung kahit sa, sa pagbablog, parang mas social ang vlogging ni ano, ni Vicky.
I don't think matutuwa si Vicky that uh, <laughs> kinompare natin sila.
Hindi naman, kasi ang, ang awayin niya, writer.